So magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po? Kamusta po maghapon ninyo, no? Uh, sa pagtatapos po ng ating araw ngayon, marahil pagod po ang lahat. Ano? Ang dami pong ginawa. Lalo na po ngayon na napaka-traffic po ng, ng mga kalye natin. Mapa-tricycle, mapa-jeep, o kahit saan man tayo dumaan ngayon, napaka-traffic, no? Lalo na po kahit dito sa kampo, dito sa Litex, nako, napakahirap gumalaw. Uh, pero ngayong araw po bang ito, ang tanong ko po ulit, ginawa ba natin lahat ng bagay ng may pag-ibig? No? Hindi, ang pag-ibig po, hindi lang po madalas na uh, laging napupunta sa love life o sa pag-ibig sa pamilya, kung hindi, pati sa mga ginagawa natin dapat may pag-ibig. Okay? Uh, sige po, ating palalimin yung pag-aaral natin ngayong gabi. Napaka-iksi lang naman ito, pero sige po, tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po ulit sa inyong pagmamahal at pag-ibig sa buhay namin, Panginoon. Ito ay patunay na kami humihinga at may lakas sa araw-araw. Kaya ngayong gabi po, bago po kami matulog, bago kami magpahinga, bigyan niyo po kami ng lakas para pag-aralan pa muli ang iyong salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen! No, basahin po natin ang salita sa unang Korinto chapter thirteen verse two, sabi po dito, kung may kakayahan man akong maghayag ng mensahe ng Diyos at may pangunawa sa lahat ng lihi, li, lihim ng katotohanan at lahat ng kaalaman, kung mailap, uh, mailapit ko man ang mga bundok sa laki ng aking pananampalataya, ngunit wala akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. No? Wala tayong kabuluhan kung walang pag-ibig ang mga ginagawa natin. No? Madaling mag- malihis ang ating layunin o mga uh, gustong gawin o yung mga goal natin sa gitna ng mga ginagawa natin. No? Lalo na kung ang ating motibasyon ay ang pagpapakitang gilas o mag, makakuha ng pagpapahalaga ng iba o ng, ng kumbaga yung approval ng iba, no? Subalit, kung walang pag-ibig ng Diyos ang ating puso, kahit ang pinakamalaki o pinakamahalagang gawain ay mawawalan ito ng uh, mawawalan ng tunay na kabuluhan. Ayon nga sa unang Korinto chapter thirteen verse two, mahalaga ang pananampalataya at karunungan, ngunit higit na mahalaga ang pag-ibig sapagkat ito ang pinakapundasyon ng lahat ng ginagawa natin. No? Napakasimple, napakahalaga. Kailangan lang po natin itanim sa puso natin na lahat ng ginagawa natin, mula ulo hanggang paa, mula sa salita hanggang sa kilos natin, hanggang sa mga aksyon natin, Uh, ito po ay dapat puno ng pag-ibig. Na una-una, pag-ibig ng Diyos at pag-ibig natin, no? Kaya ngayong gabi, bago po tayo magpahinga, no, tanungin po natin ang ating sarili. Ito po yung pinakamagandang reflection. Pwede po natin tanong to sa ating sarili. Ginawa ko ba ang mga bagay ngayong, ngayon na may pagmamahal o napagod lang ako sa paggawa ng walang uh, paggawa ng wala sa puso? No? Walang puso yung mga, walang pag-ibig yung ginawa ko. No? Konklusyon. Sa bawat gawain, malaki man ito maliit, sa alang-alang natin ng pag-ibig bilang pangunahing motibasyon, tandaan, walang saysay ang ating ginagawa kung wala, wala ito, kung walang pag-ibig. No? Dapat laging puno tayo ng pag-ibig, pagmamahal. Kasi ma- makikita niyo po dito, kung wala na pong pagmamahal tayo sa ginagawa natin, ma- mapapansin niyo, walang, para bang ano, nakakapagod na lang, nakaka, nakaka-burnout na lang. No? Pero kung mahal yung ginagawa nyo, dahil alam niyo yung halaga ng ginagawa nyo, at alam nyo kung sino nagbigay sa inyo ng mga bagay na ito, no? Tandaan nyo, blessing na may trabaho tayo, blessing na may makasam, may makasalamuha tayo, blessing na may ginagawa tayo. Pero pag naranasan po na, pag wala pong pag-ibig ang ginagawa natin, nawawala po yung kabuluhan ng pagiging pagpapala nun sa buhay natin. Nagiging ano na lang to, burden. Nagiging pabigat na lang to sa buhay natin. Kaya nangyayari, napapagod tayo. At sinasabi na natin sa, sa ating sarili, ayaw na natin. Pero kung ang ginagawa po natin ay ang unang pundasyon ay ang pag-ibig ng Diyos at ang motibasyon ay pag-ibig, nako, kahit kaano pa kahirap ang ginagawa natin, as long nandun yung pag-ibig na yun, hindi hindi tayo mapapagod. Mapagod man tayo, normal yon dahil ang katawan natin ay nasa ano pa. Pero alam natin kasi na ito, marahil ito ay trabaho, ang trabaho natin ay ang bread and butter natin. Siyempre, mamahalin natin yung trabaho yun, di ba? Dapat ingatan natin dahil alam naman natin kung sino nagbigay nito. Nakakalungkot lang ngayon sa mga kabataan na akala nila gano'n na lang kadaling maghanap ng trabaho. No? Pag napagod na sila, ah, magre-resign na ako, maghahanap na ako ng panibagong trabaho. Pero hindi nila alam kung kaano kahirap, no? Maghanap ng trabaho sa sa panahon ngayon. Talagang blessing pag nagkaroon ka ng ano, ng ng trabaho ganun ganun kadali, no? Hindi yan sa galing, hindi yan sa karunungan, kundi sa pagmamahal mo yan sa ginagawa. Okay? Maraming salamat po ulit. Bago po lahat, tayo manalangin. Panginoon, salamat Lord dahil kayo ang pundasyon ng aming buhay, pundasyon ng pag-ibig, pundasyon ng lahat ng bagay sa mundo. Kaya Panginoon, tulungan niyo po kami Na maintindihan po ang mga bagay na dapat ang ginagawa namin pag-ibig. Patawarin niyo po kami na minsan nawawalan po ng pag-ibig ang aking, ang aming mga ginagawa. Sa gabi pong ito, punuin niyo po ang aming mga puso ng iyong pagmamahal upang bukas lahat kami, uh, lahat ng gagawin namin ay may maibigay namin, uh, mabigyan ka namin ng kaluwalhatian dahil ito ay may pagmamahal na ang pundasyon ay kayo. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. <coughs> Magandang gabi po ulit. Uh, good night sa inyong lahat. Kita-kita po tayo bukas. God bless you.